Yon, so guys, andito kami ngayon sa Nasugbu, Batangas. Ah, pupunta kami sa Talamitan. Nagpahinga muna kami dito sa, yan, sa Medali. At syempre, nagkape kami dito sa mga tropa. Yan. Ito mga kasama natin. Yun. Yan, dito muna kami nag-standby. Uh, paypahinga muna, kape-kape muna. Bago kami dumiretso sa Talamitan. At medyo masama <laughs> panahon. Yun. Update na lang ulit mamaya. Bye-bye!
Wala sa likod ko. Ang ina.
Binibidyohan ka.
Ay, hinahanap ko nga eh, kaya nga naghuminhin ako.
Ayan, uh, guys, suportahan natin si, ito yung aking pinsan na mag, magbablog na. Suportahan natin. Anong pangalan mo?
Pa, lalamig na yun.
Ay, lalamig na. Mamaya na lang.
Yon guys, uh, andito kami ngayon sa Mount Talamitan. And syempre, papakita ko sa inyo yung mga kasama ko dito sa taas. Yung iba namin kasama nandun sa baba. Ito yung mga kasama ko sa taas. Yan.
Ang dulas.
Yun oh. Ayan si Yam Yam. Yummy Yam.
Yummy, yummy.
Ayan si, eh, si Mother. Oh, yan. Bali, hindi nyo kita kasi sobrang dilim dito. Pero guys, kung nandito ako na, ang ganda rito sa taas.
O, sino naman yung paakyat na yan?
Yun oh. Hindi lang kita oh. Yun, pero, pero yung mga ilaw sa baba. Oh. Ayun ang tent namin yun. May ilaw na, oh, may ilaw na orange. Yun, update na lang po mamayang umaga.
Nandoon. Napakatanga mo naman eh.
Yo, so guys, good morning. Yan, bali five thirty po ng umaga ngayon dito sa Talamitan. At ito yung mga kasama ko, mga tanggalan ng muta.
Uy, di pa ako nagtatanggalan.
Yan oh.
Walang muta kasi hindi kami natulog.
Ah, hindi kayo natulog? Grabe ah. Kamusta sa Talamitan?
Ang dami pong langgam, guys.
Ang dami mong langgam.
<laughs> Nangangagat ng singit.
Yan.
Singit talaga. <laughs> Oo, auntie.
Bali guys, doon pa kami pupunta yun sa pinakatuktok na yun. Yun, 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 yun.
Ikaw lang.
Ayun pa isa oh.
<laughs> Hindi na kami sasama.
Moment of Truth! Ayun, si Moment of Truth.
Ikaw lang pupunta doon.
Ayan, sila.
Nakakyat na kagabi eh.
Ako rin naakyat na. Ang bilis ko nga makaakyat.
Minaihi na dun eh. Diyan, Jokol.
Ayan sila. Ayan oh, tingnan nyo pag bumuka niya no. Oh, oh. Ayan, may sunog, may sunog!
Ay, sarap tumubi dito sa kalan na to. <laughs> Mainit.
Okay guys, maya maya po ulit.
Tinatabi. May mga tumain na yan dyan. So guys.
So guys, sa inyong kapatid ko kumuha ng bayabas kasi walang bayabas sa amin eh. Kaya di siya, dito siya dumayo sa talamitan. Tama, layo pa ng dinayo niya para lang makakuha ng bayabas. Kasi bukas magpapatuloy na yan. Kaya kumuha ng daw ng bayabas. Yun o. Ah. Yun o, doon pa kami aakyat. Doon sa tuktok. Okay na yan.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ano? Uy, sundin ko na yung dalawa. May service ako. Umalis na yung service ko.
Kayo nga harang sa amin eh. Saan ba kuya? Dito?